Ayan guys, magbili kami ngayon ng isda guys. Ayan ngayon yung masasarap na isda. Ito guys, ito, ito guys, ito, ito, ito. Ito yung ano nito guys, ayan yan. Pero ang bibilhin namin guys, ito guys, oh, yung buntot ng ano, yung sa isda, yung masarap ito na klase ng isda guys. Ano, ang mura lang guys. Ayan. Ayan. Ang sarap. Tag eight hundred ang bawat ano, buntot, bawat buntot. Yan, eight hundred. eight hundred ang piraso niyan. Oh, ang sarap niya na magsabaw ka or paksiw mo yan o magprito ka. Ang sarap talaga nito yan klase ng isda guys. Parang maguro. Oh, maguro talaga. Ayan. Hinay. Ayan guys, oh, ayan ang nabili namin, yung buntot. Dalawang buntot ang binili namin. At saka ito pa guys, oh, yung talakitok. Ay, ay talakitok ba itong tawag nito? Basta masarap yan. Yan, magkuha kami dyan. Kaya mura lang. Ayan, tag five hundred ang bawat plat. Ay, yung ba, styro, yung, yung plato ba? Yung naka-styro. Yan, five hundred ang, yan lahat. Oh, sarap yan. Oh, ang tamis-tamis ng sabaw nito guys. Ang sarap nito guys. So, labas pa. Ayan. Ayan, magkuha kami ng ganyan. Ayan. Ang sarap ng sabaw niya guys. Matamis-tamis yan. Ito, masarap. At saka masarap din sa escabitse yan. Sabi ko ni Bossing, dalawa na ang bilhin. Kasi mura lang. Tsaka bihira lang itong mga isda na ma-display nila dito guys. Ayun. Kaya, bin, dalawa ang kinuha namin. Ayan. Ayan, ang sarap. Nakaano kami karon, nakachamba kami ngayon kasi mura lang. Saka masarap itong mga isda ang na-display ngayon nila. Tsaka preskong presko pa, labas pa ba. Ayan, tag five hundred lang ang ano, ang bawat plato, yung styro nakakuan, mm, na malalaki pa, hindi maliit. Oh, ayan. Ayan, maghanap pa kami dito sa kabila kung ano ang makikita namin.
Oh, ito guys, nagkuha din kami ito. Yung ano, wala yung mga tinik yan, yung maguro din, yung masarap din yan sa ano, ayan, kinilaw ba. Ayan ito guys, oh. Masarap din ito sa pangprito. Gusto sa mga bata kasi wala nang tinik. Yan, ito. Ito guys. Ayan. Ayan. Tapos ito, masarap din yan sa kinilaw. Ayan. Ayan, ito guys, oh. Ayan. Malapit na ito guys. Ayan. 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 Ayan, ito guys, nandito na sa labas. Ayan, tayo na siya. Ayan tayo dito sa ano, labas kami. Nandito na kami. Parang lumabas kami. Ayan, ito. Ito guys, yung mga ano, ito, ano yan? Anong sunod sa buwig. Ayan, ayan. Ayan, nandito na sila sa ano, baba. Nandito sila. Ayan. Nandito sila.
Ayan sila guys, so yung magbili ng mga isda, kanya-kanya na magbalot. Walang balotero dito. Kanya-kanya ka magbalot sa sarili mo. Kung anong binili mo, ikaw na magbalot. Ayan, nakalinya sila. Ayan. Ayan, nandun si Boss One. Hindi pa tapos magbayad. Ayan. Magkuha na siguro kami ng sayro. Ayan. Ayan, nilagay na sa sayro guys. Sige lang na naan. Kapin lamang gyapon. Di ba na mahurat na to sa January na takon or February mo balik dere. Ang among nabayadan guys six thousand. <laughs> Ano siya, nag-goal sa six thousand. <laughs> Bit-bit siya sa six thousand oh nga. Sa nabayaran sa isda. <laughs> Okay guys. <laughs>